So today guys ay sa hapon na ito ay nag-walking lang ako dito sa street ng uh, dito sa may Jumeirah kung saan ako nag-work. So sa itong hapon na to kasi pasamantalahan na wala kasi ang amo. So ayan, walking walking in the afternoon is around six thirty p m So itong banda guys, yan banda dyan, yan mga building na yan ay Sidra Village. Yan, mga bahay dyan, daming mga kababayan dyan. Sa tuwing hapon sila ay nag ano, naglako ng aso nila. So ayan. So ito yung street sa hapon na ito. So dito banda guys ay mga bahay-bahay ng Arabo. Yan siya. Eh, madilim. So ayan ang bahay ng Arabo. Ayan. So dito din sa kabila ay ito din ang bahay ng bahay, ah, school. School ng Arabo. Ito. Yan ang school ni Hind bin Al Maktoum. So dito nag-aaral yung mga lokal. So malapit lang sa amin guys. As five, five, five minutes lang. five minutes walking. So malapit lang siya. Wala pa nga five minutes. Diba? So ito lang ako guys, pag sa ganitong hapon, para lang may <laughs> may paghibangan at saka pawisan. So nakaburing kasi pag nandoon tayo sa bahay. Diba? Walang amo. Nakakaburing. Nandoon naman yung alaga ko isa, pero wala naman, hindi naman ako pinagpaluto. Pero mas maganda maganda pag napawisan tayo sa hapon. So yan ang street namin guys. Oh, tahimik siya. So dito sa kabila ay bahay din ng lokal. Yan. Bahay din ng lokal. Ayan siya. Yung mga Arabo na bahay. So dito banda ay mga English. English dito sa kabila. Ayan. Yan, so continuous pa yan sa school. So dito sa kabila ay, ang pagkaalam ko dito ay ano sila, British. Ito. Ayan ang British na bahay. So, ang mga puti guys, yung mga bahay nila hindi pagandahan. Hindi kagaya ng Arabo na yung mga bahay ng mga Arabo ay parang isang parang isang lungsod na kalaki. Tapos kaya nga pag ang lokal ay marami silang katulong. Ako dito, nag-walking din ako dito, pero hindi ako nagkuha ng uh, tawag doon sa mga Arabo ay filming. <laughs> Hindi ako nag-filming, hindi ako nag-video, uh, gawa ng nagmamadali at saka takbo yon.
Okay lang siya kung kung nakaano tayo. Okay lang siya kung walking. Kasi, di ba nakalula yung video natin pag takbo. Malapit lang kami sa Burj. Burj Al Arab. So, yung Burj Al Arab, malapit lang sa amin. Pag tumatakbo ka, ten minutes. Takbo ha? Yung tamang takbo lang. So, ayan. Maganda pa ganun oh, kasi maliwanag ang ano. Maliwanag ang buwan, maliwanag ang camera. So, ayan siya. So, yung mga ibang kababayan dito guys ay um, hindi mamansin. Hindi sila namamansin. <laughs> Ewan ko sa kanila. Hindi namamansin o kaya nahiya. Mm. Lalo na pag nag-ipon-ipon sila, uh, uh, apat sila, tapos eh, ako lang mag-isa. Nako, bihira lang yan namamansin yung mga yan. Pero pareho lang kami work. Taga-kuskus. So, ganun sila. So, dito naman guys, ay bahay ng Chinese. Chinese yan. Nakatira dyan ay Chinese. Kabisado, kabisado kasi lagi ko ina, eh, dinaanan dito. Kaya nakita ko sila sa labas. Umagat hapon, umagat hapon kung mag-ano ako pag nag-jogging or nag-walking. So nakikita ko sila. Kung sino mga may laman dyan. So sa kabila, yan. Sa kabila yung mga English. Yan. Yung mga English dito guys, ano lang sila, nag-rent lang sila ng bahay. Hindi nila sarili yan. Nag-rent lang yan. Kasi dito sa Jumeirah, ang mahal ng rent dito. Malapit kasi sa dagat. Mahal ang rent nito. Yan siya. So, itong kasunod ay bahay ng lokal. So, dati, yung namunga pa itong dates. <laughs> Dito ako nanguha ng dates. At saka dito naman guys, pag mayaman, may mga ano sila guys sa labas. Yan may mga rep. Yan may mga fridge sila. May nilagay sila dyan na pagkain. Tapos kung sino namang dumaan dito, yan, kunin mo lang yung pagkain, libre yan. Ganun. So kami dati, wala lang, sinasadya lang namin na magpunta sa mga rep kung saan may mga lokal na bahay. Yun ang may maraming rep at saka maraming pagkain. So ang kinuha namin yung vegetables, yung mga salad. Oo. Tapos yung mga Pakistan, ang kinuha nila yung ano, yung yung mga biryani, yung mga laham, yun ang kinukuha nila, yung may mga rice. So kami mga mga Pinay, <laughs> sinadya namin, kinuha namin yung mga vegetables nila, yung mga cucumber. Oo, kinuha namin.
So dito, binago din naman ang ano nila dito. Binago naman nila ang bahay nila dito. Yan. Madilim na guys. Kahit sa gabing madilim sa labis ng nayon. Ayan. Yan siya, lokal yan. Localistic. Ang may-ari dyan. So, malapit na tayo sa may Burj. So, ipakita ko ninyo kung saan yung bahay ng amo ko dati. Yung amo, pinakauna kong amo. Malapit lang siya dito sa ano guys. Malapit lang siya dito sa bahay ko this present. Mm-mm. Malaki din ang bahay. So ngayon, ang alam mo, yung, yung katulong ng amo ko dati ngayon, yung Arabo. Sampo na daw yung katulong nila ngayon kasi yung mga anak nila, nandyan din yung, uh, yung mga anak nila nanganganak. Tapos, yan ang roles, ah, roles. Tradisyon daw nila, pag nanganak ka, isang buwan, yung babae, so doon ka muna sa nanay mo. So, nandyan yung dalawang anak niya na babae and uh, kapanganak lang. Tsaka, siyempre, bawat ano, hininto siya, huminto siya, gawa tiningnan ako. Bawat ano ay bata, isa ang katulong. So, dalawa na. So, apat na. So, plus kay Ibi Kamal. Tatlo? Tatlo yata. Dalawa. Ewan ko, kailan. Basta sampo daw lahat ang katulong doon. Ay, gracias. So, ako naman ay <laughs> bago umalis, uminom lang muna ako ng tubig. Ay, sumakit yung tiyan ko dito sa gilid. Lalo na hindi ako makapag-jogging. Kasi busog. Ayan. Deserto. So, maganda dito ang ano guys. Yan, ito na. Kaso madilim. Oh, inikot ko. Ayan. Yan ang mga velas. Ayan. Yan ang mga velas. Yung mga, mga ignorante. Sumisigaw ko nakakita ng kamera. Yung mga itik. Akala nila kung anong ginagawa. Magsalita lang tayo ng kamera, sigaw-sigaw, wala, wala, hindi naman natin naintindihan yung mga salita nila. <laughs> Yan, lokal, oh. Pag mga lokal ay maraming dates sa labas. O, yan. Pero dyan banda guys, hindi basta-basta nangunguha ng ano. Hindi basta-basta nakakakuha kami ng dates dyan, dyan banda. Hindi.